Sa kanila ay pamilyado na tao. Pero dahil sila ay mga pangarap sa buhay, sinikap nila at pinipilit na sikaping makatapos na.
Morning, guys. So yun, paalis pa lang kami, guys. Ito na yung Pasay ngayon, graduation ng anak ko. Okay.
Bigyan mo pa.
Yo, what's up, what's up, guys? So, yan. Pupunta na kami ng anak ko sa ano, sa PICC, sa Pasay. Sa kanyang graduation. So, dito na kami, guys, sa PICC, guys. Hanap pa namin yung ano, yung pila ng ano. Halo-halo dito yung mga estudyante. Lahat ng ano, lahat ng branch ng ano, PICC o ano nila, yung school nila, pangalan ng school nila, lahat ng school branch nila. Andito lahat, sabay-sabay yung ano. Sabay-sabay sila lahat dito. Yan, guys. Papasok na kami sa loob, guys. Kami, Deparo ata to. Ayan, guys, ito na yung pila ng ano sa Novaliches branch. Ayan. Doon naman ibang branch naman sila doon. Ito Novaliches branch. Papasok na kami sa loob, guys. Ayan. Doon din ang papasok.
And every step of the way. Sleepless nights and endless cramming, lates and mistakes. Those inevitable feuds were very evident and transparent. The struggles we had were for the goal of finishing, completing, and most of all, winning. So we are here in the year 2024. A speaker like Blair once said, "Every task, goal, race, and year comes to an end. Therefore, make it a habit to always finish strong. No matter how far the destination, the most important is we finish in time and strong. For there is no excuse when success talks, when destiny begins." Ladies and gentlemen, welcome to the 7th Senior High School Commencement Exercises of the Integrated Innovation and Hospitality Colleges Incorporated, Batch 2024. Live here at the Philippine International Convention Center. Without further ado, let's behold and rise as we witness the graduates of Class 2024 with their processional.
Walang tayuan, ha?
Walang tatayo, upo lang, ha? Bawal yung sa likod, mahina ang kalaban. Walang rebound, ha?
Starting with Batang Aya and Zian.
Dito sa tanggol, sa tanggol.
Let us all welcome the graduates from Noble HS Campus.
Ayan yung, ewan ko, yung ano siguro ng
Yung nasa harap, huwag nang tumayo.
Sus. Nasa harap ni.
Ayan o.
As of this moment, let's ask for guidance and blessings to the Almighty God, given fervent prayer to be rendered to us by Miss Christine Angelica Bobon, ABM with high honors from Brixton Campus.
Ano na eh. Hindi matatagal makatayo yun. Makakala yun.
The graduates from Brixton Campus, starting with Accountancy, Business and Management, Abawa Shaira S. with honors.
Abejo Kathleen I. Severa Phil Mar C. Aguanta Apple. Ali Yasin Junior P. Almuete Maria Josephine G. Amon Jessa Marie C. Mesula Liza M. Labong Nicole O. With honors. Lamorada Maria B. Madrid Mark John L. Madridano Mike Dexter C. Maglente Francesca May. Malubay Bianca with honors. Medina Jerlyn G. Mendoza Hannibal R. Mendoza James. Mendua Mutia P. Miranda Monica S. Mustafa Johara B. Negat Andrea T.
Kaya po, congratulations po sa inyo, IIH family. Sa mga magulang na naririto po, sa inyo po, mga mahal naming magulang, maraming maraming salamat sa walang katumbas na pagmamahal, pagsasakripisyo, at pagsuporta po sa inyong mga anak. Na kahit napakahirap na ang iba pa po sa inyo ay solong magulang na nagpapaaral sa kanilang mga anak, ay pilit nilang sinikap na kapagtapos sila ng kanilang senior high school. At ngayon nga ay naganap na. Graduate na po sila. Pero parents, sa totoo po, kayo ho ang graduate na. Masyadong maraming palakpakan, pero iyan ay nararapat para sa ating mga magulang. At para naman sa inyo, mga graduates, binabati ko po kayo. Yan, palakpakan nyo ang inyong sarili at pakitakip ang inyong katabi at sabihin, "Congrats, batchmate, you made it!"
At ngayon ay naseryo na ang inyong pagtatapos sa senior high school at ito ang simula ng totoong laban ninyo sa buhay. Naway maging inspirasyon nyo ang inyong mga magulang at gawin silang parte sa pagkamit ng inyong mga pangarap. Kaya mong makatapos ng kolehiyo kung iyong gugustuhin, katulad ng inyong mga kapatid na Aya at Sian na kasalukuyang naka-enroll ngayon sa atin sa IIH College Novaliches. Sinisikap na makatapos ng kanilang kolehiyo kahit na mahirap, kasabay ang pagtatrabaho, ang iba pa nga sa kanila ay pamilyado na tao. Pero dahil sila ay mga pangarap sa buhay, sinikap nila at pinipilit na sikaping makatapos na sa loob ng 4 na taon ay makatapos sila ng kanilang kolehiyo at makapagtagumpay sa buhay pagdating ng araw. Sana, yung mga ibang nandito, alam ko marami ditong mga ALS students, kasalukuyang nagtatrabaho, pinilit, sinikap na makapagtapos ng senior high school. Yung iba nga sa kanila ay talagang medyo may edad na. Pero saludo po kami sa inyo sa IIH College kasi po, kahit huli, hindi nyo ginawang huli at naniwala pa rin kayo sa sistema ng edukasyon. Saludo po kami sa inyong mga nandito, mga ALS students. At